At yun, magandang araw muli mga kaibigan. Ano po? Ayan, nagseset up po tayo dito ng ating gagawing azolla pond. Ano, maliit lamang po yan. Susubok po tayo kung tayo po ay makakapagpabuhay ng ating azolla. Yun po ay pwede daw ihalo sa mga patuka ng ating mga alagang hayop. Ayan o. Yan, bali nilatagan ko lang po ng dahon ng saging yung ilalim nito. Dapat po pantay, ano. Tapos naglagay ako ng mga posting maliliit lang dyan para po mabanat yung ating gagawing uh, pond, yung trapal. Yan o. Tapos lalagyan po natin yan ng matabang lupa, mga one inches daw po ang kapal niyan. Ayun, bali kukuha muna tayo ng matabang lupa, saka natin ilalagay. Yun. Yun mga kaibigan, lalagyan na natin ng uh, lupa. Ayan po, matabang lupa po yan. Yan po talaga ay aking kinuha doon sa mga pinagsunugan ko ng mga basura. Ayan o. Tapos lalagyan po naman natin yan ng tubig. Ayan, mag-iigib po tayo. Doon po yung ating ano, you know, poso. Ayan. Iigiban natin. Wala po tayong hose eh. Ayan. Yung mga kaibigan, lalagyan na natin ng tubig. Um, maganda naman po at walang butas. Oh. Ayan oh. Tapos meron po tayo ditong, ayan oh. Yan po ay dumi ng kabayo. Ayan oh. Tuyo po kasi yan, kaya ganyan, buo-buo. Dapat pa kahapon ko pa siya na ano, na babad. Ayan. Bali wala po tayong magawa kundi lalamasin po yan, saka po natin ihahalo dito. Ayan oh. Hindi ko na po papakita sa inyo. Naihalo na natin mga kaibigan yung ating mixture ng um, animal manure natin, dumi ng uh, kabayo. Ayan oh. Bali tatanggalin lang po natin yung mga nakalutang na yan gamit po itong ating siho. Ayan. Tatanggalin po natin yung mga nakalutang. Ayan. Yan yung galing po sa dumi ng kabayo at saka doon po sa lupa kanina na nilagay natin. Yan. Hmm. Kailangan daw po kasing wala yan. Yan. Susundin lang po natin yung tutorial dun sa ating napanood. Ayun. Lagay natin dito sa gilid. Bali ito'y mataba pa din. Ayan, yan po, meron po tayo diyang mga ilang pirasong pananim. Ayan po, mga avocado po yan. Ayan. Tatanggalin lang natin yung mga nakalutang. Yun. Hmm. Ang dami. Natin.
Yun mga kaibigan, natanggal na natin yung mga ah, malalaking nakalutang dito sa ibabaw. Yan, oh. Pwede na natin ilagay yung ating asola. Ito po, dalawang tub po yan. Nabili natin. Ayan. Kaso maliit lamang po. Doon po sa binilhan ko, ang picture niya ay malaki ang lagayan. Pero yung dumating ay maliit po. Sana naman po sa mga nagtitinda, kung ano po yung pinakita nyo doon, yun din po ang inyong i-deliver. Ayan o. Sana po ito ay mabuhay. Mukhang dry na dry na ito. Ayan. Bali, lalagay lang po natin ito dito. Ayan o. Ayun. Ayan. Bali, ito pa po yung isa. Yun. Yan. Lumago kayo ha. Ayun. Yan o. Sana sila ay buhay. Kasi mukhang dry po yung ating mga asola. Ayan. Saktong-sakto lang pala siya dito. Para may space pa kung lalago sila, may space pa sila. Ayan. Kaganda. Tingnan natin kung mabubuhay talaga sila. Yan, ating kakalat. Then, tingnan natin kung kakapal sila sa, is sa isang araw. Ayan. Ayan. At yun mga kaibigan, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Ano po? Yan o. I-update ko kayo sa isang araw kung matagumpay ba ang ating eksperimento. Ayun. Maraming salamat mga kaibigan. Ako po si Robert Almanon. Mag-iingat po kayo.